Ang tunay na mandirigma ay lumalaban hindi dahil sa galit at suklam sa mga nasa harapang kalaban niya, kundi dahil sa pag-ibig at responsibilidad sa bayang nakaatang sa likuran niya. Huwag kang matakot kung ikaw ay napapaligiran ng mga kaaway, dahil ang mga leon man ay palaging naglalakbay mag-isa. Ngunit paano mo nga ba malalabanan ang taong hindi alam kung papaano mananalo pero wala din namang balak magpatalo? Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan nang nangarap maglingkod sa bayan sa pagiging SAF COMMANDO, ngunit ipinagkanulo sa kasalanang hindi naman niya ginawa. Ipiniit sa likod ng rehas na bakal at nagpakababang loob gaya ng isang maamong tupa. Pero naging isang mabangis na leon sa harapan ng di mabilang na kaaway, maipagtanggol lang ang bayang minsan ang umusig sa kanya. Kabaliwan nga ba o kabayanihan? Ang kwento ni Police Officer 2 SAF Trooper Jamaron Sandag o yung tinaguriang One Man Army ng Siocon. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated kapag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Jamaron S. Sandag Jr. sa totoong buhay ay isinilang noong taong 1977. Siya ay nagmula sa isang mahirap na tribo na pamilyang Muslim na mandaragat sa may bahagi ng Sulu at Tawi-Tawi. Lumaki siya sa pangaral ng kanyang tatay na si Sandag Sr. na noong mga panahon na yun ay pinuno din ng isang unit ng Civilian Home Defense Force o CHDF. Ito yung mas nakilala natin ngayon sa pangalang CAFGU. Siya ang inidolo ng batang Sandag Jr. dahil naniniwala ang kanyang tatay sa prinsipyong ang pagiging isang pulis ay dapat palaging ikinararangal kahit pa anong mangyari dahil ito ang magdadala sa pangalan ng kanilang tribo na siya namang magpoprotekta sa kanilang pamilya. Ang mga bagay na iyon ang itinanim niya sa puso at isipan ng batang Jamaron Sandag dahil maging ang kanyang ama ay nakilala din bilang isang taong matapang at nabubuhay na punong-puno ng prinsipyo bilang leader ng kanyang unit. Pagsapit ng 1990, minsan sa isang anti-insurgency operations nila ay napalaban ang grupo ni Sandag Sr. sa mga rebeldeng Moro National Liberation Front o MNLF. Nagresulta iyon ng pagkamatay ng leader ng nasabing grupo ng mga Muslim. Hindi iyon naging katanggap-tanggap para sa pamilya ng leader na ito, kaya't simula ng mga sandaling iyon din ay humanap na sila ng paraan para makaganti sa grupo ni Sandag Sr. Sa kaparehong taon 1990 ay pinagbintangan nila ang noon ay 13 anyos pa lang na si Sandag Jr. ang siya nilang itinuturong pumatay sa nasabing commander.
Samantala, ang commander na ito ay nabibilang naman sa angkan ng mga Payaw at palibhasa'y likas na matatapang ang kanilang mga lahi. Walang sino man ang nais magpaapi sa magkabilang panig at kalaunan nga ay sumiklab ang isang rido o yung mas nakilala natin sa tawag na clan war o ubusan ng lahi. Kapwa sila palaban. Ngunit ang angkan ng mga Payaw ang silang sumumpa na wala silang ititirang lalaki sa angkan ng mga Sandag. Pero ganun pa man, ang alitang iyon ay hindi kailanman naging hadlang sa pangarap ni Sandag Jr. upang din niya maipursige ang pagpupulis na ayon na rin sa kagustuhan ng kanyang tatay. Sa kabila ng kahirapan ay nagawa niyang makapasok sa kursong criminology sa Zamboanga City noong 1998 sa edad na 21 anyos. Pagkatapos ay nakipagsapalaran na siya sa Maynila upang doon ipagpatuloy ang kanyang mga pangarap. Hindi ganun naging kadali para kay Sandag Jr. ang makapasok sa hukbo ng kapulisan. Namasukan muna siya bilang security guard sa Green Hills sa San Juan habang naghihintay ng oportunidad na dumating sa kanya. Nakapagtrabaho siya dito sa loob ng 6 na buwan bago nabigyan ng pagkakataong makapasok sa SAF headquarters sa Bicutan sa Taguig. Pero hindi bilang isang pulis, kundi bilang isang janitor. Wala namang problema yun para kay Sandag Jr. dahil halos nandun na rin siya sa kanyang mga pangarap dahil nga mga naka-uniformeng pulis na rin naman ang nasa paligid niya. Lalo pat mga Special Action Force pa sila o yung mga SAF Commandos. Pagkalipas pa ng ilang panahon, nagkaroon na rin siya ng pagkakataong makapasa sa mga requirements na kailangan at noong taong 2002 nang tuluyan na din siyang formal na makapasok sa hanay ng PNP. Naging Police Officer 1 si Sandag Jr. Pagkatapos ay pumasok siya sa napakahirap na training sa loob ng 6 na buwan para naman sa isang commando course at ito nga ay yung Special Action Force o SAF. Isa nang ganap na SAF trooper si Sandag Jr. na makapag-asawa siya at magkaroon ng dalawang anak na babae na may mga pangalang Corina at Janela. Pero kasabay nito, noong buwan ng Enero taong 2003, isang taon pa lang ng kanyang pagdiriwang sa pagiging pulis, ay panahon din ng kinasuhan siya ng mga kaanak ng commander na napatay noong 13 anyos pa lang siya sa kanilang bayan na naging kaaway nga ng kanilang pamilya. Mabilis lumabas ang warrant of arrest laban sa kanya at naging dahilan ng pagkakabilanggo ng bagitong pulis na si Jamaron Sandag Jr. sa Siocon Police Station sa Zamboanga del Norte. Nasa loob na siya ng piitan habang dinidinig ang kanyang kaso, pero wala namang matibay na basihan ang mga binibintang sa kanya. Kung kaya't iniutos ng husgado ang pagpapalaya sa kanya sa itinakdang panahon. Habang naghihintay na lang siya sa kanyang paglaya noong ika-3 ng Mayo taong 2003, ay masayang nagkaroon ng pagdidiwang ng kapistahan sa bayan ng Siocon at ligtas namang nairaos ito.
Subalit sa pagsapit ng madaling araw, ika-4 na ng Mayo, habang nagpapahinga ang lahat sa katatapos lang na pagdiriwang, ay meron dalawang tao na nagtungo sa istasyon ng mga pulis upang anilay may inirereklamo. Hinarap naman sila ng dalawa ding pulis na noon ay nakaduty upang kausapin. Pero hindi nila alam, ang mga ito pala ay miyembro na ng grupong MILF at ang kanilang tunay na misyon ay bilangin kung ilan ang mga pulis na nasa loob at alamin ang kanilang mga pwesto. Habang nakaabang na pala sa dilim ang higit 100 pinagsamang puwersa ng mga MILF at Abu Sayyaf. Plano nilang kubkubin ang buong bayan, patayin ang mga opisyal at namumuno dito at kunin ang mga armas na nakaimbak doon. At pagkatapos ay susunugin nila ang estasyon ng pulis at munisipyo sa kanilang pagtakas. Ang magiging hudyat ng kanilang paglusob ay ang putok na papakawala ng dalawa nilang miyembro na nasa loob ng istasyon. At habang sila nga ay nakikipag-usap sa mga pulis sa kunwaring inirereklamo, ay humahanap na sila ng tiyempo at walang ano-ano'y binaril na kagad ang dalawang pulis na nasa harapan nila. Dead on the spot agad ang dalawang iyon at sa hudyat ng mga putok ay sabayang umatake ang mga rebeldeng nakaabang sa labas kung saan tinira pa nila ng matataas na kalibre ng baril ang opisina ng mayor kung saan naman nandun sa loob si Mayor Soriano at pamilya niya. Pinaulanan din ng bala ng mga kalaban ang palengke at mga kalapit na gusali nito para mabulabog ang mga pulis na nasa loob ng istasyon. Samantalang ang noon ay 26 anyos na rookie cop Jamaron Sandag Jr. ay nagulat din sa sunod-sunod na putok habang siya ay nasa loob ng kanyang selda at nagpapahinga. Sa pagkakataong iyon ay alam na kagad niya na inaatake ang istasyon. Kitang-kita niya ang patay ng mga pulis at patuloy ang bakbakan habang pinipilit ng iba pa na depensahan ang istasyon mula sa napakaraming kalabang sumusugod, habang iilan nga lang sila sa loob ng istasyon. Dahil sa sobrang dami ng mga rebelde at nagkagulatan na ay outnumbered at dehadong-dehado ang mga pulis. At sa pagbagsak ng isa pang pulis malapit sa kanyang selda, dito na nakiusap si Jamaron Sandag na pakawala na siya at ibigay sa kanya ang hawak nitong baril upang siya na lang ang lalaban. Sinunod naman siya ng sugatang pulis at sa pagkaabot nga sa kanya ng armas nito ay nadali kagad ni Sandag ang dalawa sa nakapasok na kalaban habang ang iba pa ay nasa labas lang ng istasyon. Nang wala ng bala, ang hawak niyang baril ay sinunggaban niya kagad ang isa pang M16 na nakakalat na pag-aari naman ng senior police na nauna nang napatay. At muli niyang binakbakan ang mga kalaban na halos nasa harapan na lang nila sa istasyon at timbuwang din ang mga ito. Sa mga sandaling iyon ay nasecure niya ang loob ng istasyon at dito na siya nagsimulang armasan ang sarili upang lumaban ng sabayan. Tinipon niya ang mga nagkalat na armas sa paligid kung saan nakakolekta siya ng higit 20 fully loaded na magazines ng M16 at karagdagan pang higit 500 rounds ng bala nito.
Gamit ang kanyang abilidad bilang SAF Commando at tibay ng dibdib, ay dinipensahan niya ang posisyon laban sa napakaraming mga kalaban. May mga pagkakataong hinahagisan nila ng granada ang pwesto ni Sandag Jr., ngunit nagagawa niyang makapagkubli. Nagpalipat-lipat siya ng pwesto habang nakikipagputukan para hindi matrace ng kalaban ang eksaktong posisyon niya. Dinig na dinig din niya ang karamihan habang sumisigaw ng Allahu Akbar na ang ibig sabihin ay napakabuti ng Diyos, at sila ay sinisigawan din ni Sandag Jr. ng Allahu Akbar din dahil siya man ay isa ding Muslim, sabay paputok ng kanyang rifle sa mga kalaban. Hindi lang sa pagdepensa natapos ang kagitingan ng SAF Commando na ito dahil sumugod pa siya palabas sa istasyon upang makipagbakbakan ng harapan. Muli siyang nagpalipat-lipat ng pwesto sa paligid ng munisipyo at sa simbahan at pinanatiling ligtas ang kanilang hanay habang hinihintay ang reinforcement. Ngunit sa kasamaang palad, ang army na dapat sasaklolo sa kanila ay inabangan na rin pala ng blocking force ng mga rebelde, dahilan para di agad sila makarating sa bayan ng Siocon. Patuloy na lumaban si Sandag Jr. at sa dami ng mga balang umuulan sa kanila ay nadaplisan siya ng mga ito sa may bahagi ng ulo at sa baba. Sugatan ang SAF Commando. Subalit sa halip na masiraan ng loob ay lalo pa siyang lumaban hanggang sa inabutan na nga sila ng pagputok ng liwanag sa bakbakan nang hindi pa rin makalapit at magawang kubkubin ng mga kalaban ang istasyon na siyang target nila. Umaga na rin nang dumating ang iba pang reinforcement na mula naman sa 903rd Provincial Mobile Group sa pamumuno naman ni Senior Inspector Rani Hachuela. Nabuhayan pa lalo ng loob si Sandag nang makita niya ang pagdating ng saklolo. Lumapit siya sa mga yun upang mag-refill ng mga bala at muling nakapagbakbakan sa mga kalabang umaatake. At sa puntong iyon ay nagtungo naman siya sa munisipyo upang iligtas ang pamilya ng mayor na nauna ng pinasabugan. Kasabay ng paglakas ng kanilang puwersa ay wala nang nagawa pa ang mga kalaban kundi mang hostage na lang ng higit 100 katao upang gawing human shield habang sila ay umaatras sa laban. Sinunog din nila ang palengke, dalawa pang gusali at mga kabahayan sa lugar para matakpan ng makapal na usok ang kanilang ginagawang pagtakas. Sa kabuuan, 25 ang namatay sa labanang iyon. Ang 6 dito ay mga pulis, ilang mga sibilyan at ang natira ay nagmula na sa hanay ng mga kalaban na ang karamihan ay nagmula sa baril ni Sandag Jr. Ayon pa sa pahayag ng batang SAF Commando habang ginagamot ang kanyang sugat, ay inakala niyang mamamatay na talaga siya ng mga sandaling iyon dahil kung hindi niya piniling lumaban ay siguradong papatayin din naman siya sa loob ng kanyang selda. Yung ibang mga napatay niya ay kinakausap na lang niya at sinabihang pasensya na sila dahil pagtupad lang naman sa tungkulin ang ginagawa niya.
Samantalang, sa pagpapakita ng kagitingan ng batang SAF Commando ay nakakalungkot namang isipin na hindi naging happy ending ang sa kanya'y naganap. Pinagkalooban lang siya ng Wounded Personnel Medal at kung di man on the spot ay hindi man lang din siya nabigyan ng promosyon at siya ay nanatiling PO1 Sandag. At ang tanging natanggap lang niya ay ang tumataginting na 5,000 piso mula sa PNP kapalit ng pag-aalay niya ng buhay para sa bayan. Samantalang ang leader ng reinforcement na dumating ang siyang naparangalan ng Medal for Valor Award. Buwan ng Hunyo taong 2007, 3 taon pagkatapos ng madugong bakbakan ay tsaka palang kinilala ang kabayanihan ni PO1 Jamaron Sandag Jr. At sa wakas ay pinagkaloob na rin sa kanya ang Medal for Valor na siyang naging kauna-unahan namang nakatanggap mula sa hanay ng mga SAF Troopers. At naging PO2 Jamaron Sandag na rin siya. Kaakibat din noon ang 20,000 piso kada buwan na kanyang matatanggap habang siya ay nabubuhay at scholarship para sa kanyang dalawang anak. Nagwika pa siya ng ganito: "Ang buong akala ko ay wala nang makakaalala sa akin." 13 anyo siya noon nang mapagbintangang pumatay, pero nung nasa serbisyo na siya ay saka pa lang siya nakasuhan at nakulong, kaya't may motibo talagang nagaganap. Pagkatapos nun ay napalipat si PO2 Jamaron Sandag Jr. bilang Aviation Security Group sa NAIA Terminals. Pero iyon na rin pala ang magiging huling ganap sa bayani ng Siocon. Dahil noong buwan ng Pebrero taong 2009, nang siya ay binihag ng isang grupo din ng mga pulis at hinostage sa Taguig Plaza Apartel sa Veteran Center sa Western Bicutan. Iyon ay grupo ng mga pulis na pawang mga Muslim din kung saan pinahirapan nila ng husto si Sandag Jr. sa loob ng ilang araw bago natagpuan ang kanyang bangkay na katawan sa isang basurahan sa Rodriguez, Rizal. Ayon sa investigasyon ng mga pulis, ang mga salarin ay mga miyembro pala ng pamilyang nakalaban nila sa Rido sa kanilang probinsya sa Mindanao. Ang bayani ng Siocon na si PO2 Jamaron Sandag Jr. ay pumanaw sa edad na 32 anyos lamang. Hindi lahat ng bayani ay nakaukit sa bato dahil yung iba ay natatagpuan sa basurahan at yan ang masakit na kulturang umiiral sa ating bayan. Ikaw kaibigan, gusto mo rin bang nagpapakabayani? Nakikilala mo ba ang mga ipinagtatanggol mo? Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!